Sa loob ng maraming siglo, may kumakalat na walang basehang paniniwala na nag-ugnay sa Santo Papa sa bilang na anim na raan animnapu't anim ang bilang ng halimaw sa Biblia. Ang paratang na ito ay nakabatay sa titulong Latin na Vicarius Filii Dei na madalas na ikinakabit sa Santo Papa. Ang pariralang ito na nangangahulugang bikaryo ng Anak ng Diyos ay pinaniniwalaang katumbas ng anim na raan animnapu't anim kapag kinuwenta gamit ang isang masalimuot na sistema ng Roman numerals. Ang sanaysay na ito ay magbubunyag sa katotohanan sa likod ng alamat na ito na nagpapakita ng kawalan nito ng basehan sa kasaysayan at lohikal na mga pagkakamali. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa tunay na kahulugan ng mga titulo ng Santo Papa at ang papel ng Papa siya, ating maliliwanagan ang kamalian ng patuloy na paniniwalang ito. Ang paniniwalang ito ay hindi lamang nagbibigay ng maling impormasyon tungkol sa mga katuruan ng Katoliko, kundi nagpapakita rin ng hindi pagkaunawa sa banal na kasulatan. Sa buong sanaysay na ito, ating tutuklasin ang pinagmulan ng maling paniniwalang ito, susuriin ang teksto sa Biblia na mali ang pagkakaintindi nito, at bibigyang diin ang kahalagahan ng paghahanap ng katotohanan sa mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya. Ang pinagmulan ng maling paniniwalang ito ay matutunton noong ikalabing siyam na siglo, partikular na sa mga isinulat ni Ellen G. White, isang kilalang manunulat at isa sa mga nagtatag ng Seventh-day Adventist Church. Sa kanyang interpretasyon sa mga propesya sa Biblia, tinukoy ni White ang Simbahang Katoliko bilang ang halimaw sa aklat ng Apokalipsis at itinuro ang umano'y paggamit ng Vicarius Filii Dei bilang ebidensya. Ang interpretasyong ito, na pinalakas ng mga damdaming anti-Katoliko na laganap noong panahong iyon, ay mabilis na kumalat sa ilang mga grupo ng Protestante. Sa kabila ng kawalan nito ng basehan sa kasaysayan at teolohiya, ang paniniwalang ito ay patuloy na ipinagpapalaganap, kadalasan ay sa layuning siraan ng Simbahang Katoliko. Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali sa argumentong ito ay ang hindi pagsasaalang-alang sa konteksto ng wika. Ang aklat ng Apokalipsis, ang aklat sa Biblia na naglalaman ng bilang ng halimaw, ay isinulat sa Griego. Gayunpaman, ang titulong Vicarius Filii Dei ay nasa Latin. Ang pagbibigay ng numerong halag batay sa Roman numerals sa isang tekstong Griego ay walang katuturan at nagpapakita ng hindi pagkakaunawa sa mga wika ng Biblia. Bukod dito, ang bilang na anim na raan animnapu't anim ay ipinakita sa Apokalipsis bilang isang simbolikong representasyon, hindi isang literal na matematikong equation. Ang pagmamanipula sa isang pariralang Latin, na ilang siglo nang naisulat pagkatapos ng orihinal na konteksto ng teksto, upang makuha ang bilang na ito ay isang maling paggamit ng interpretasyon sa Biblia.
Ang paniniwalang ang Vicarius Filii Dei ay katumbas ng anim na raan animnapu't anim ay nakabatay sa mapili at hindi tumpak na pagbasa sa Apokalipsis, Kabanata labintatlo, bersikulo labing walo. Sinasabi sa talatang ito na ang bilang ng halimaw ay bilang ng isang tao na nagpapahiwatig ng isang partikular na individual. Gayunpaman, ang papasya ay hindi isang tao lamang kundi isang sunod-sunod na mga Santo Papa sa buong kasaysayan. Ang paglalapat ng talatang ito sa isang buong institusyon, sa halip na sa isang tao lamang, ay isang maling pag-intindi sa tunay na kahulugan ng teksto. Dagdag pa rito, ang tanda ng halimaw ay inilarawan sa Apokalipsis bilang tanda ng katapatan sa isang kapangyarihang sumasalungat sa Diyos. Ang titulong Vicarius Filii Dei sa tunay na kahulugan nito ay tumutukoy sa isang papel ng paglilingkod sa ilalim ni Kristo na direktang sumasalungat sa interpretasyong ito. Ikalimang bahagi, ang tunay na mga titulo ng Santo Papa. Mahalagang tandaan na ang Vicarius Filii Dei ay hindi kailanman naging opisyal na titulo ng Santo Papa. Habang ang parirala ay lumilitaw sa isang tiara ng Santo Papa mula noong ikawalong siglo, hindi ito formal na pinagtibay bilang isang titulo. Ang kawastuhan sa kasaysayang ito ay lalong nagpapahina sa paniniwalang iniugnay ito sa papasya. Ang mga opisyal na titulo ng Santo Papa, tulad ng Obispo ng Roma, kanyang kabanalan at kataas-taasang pinuno ng simbahan, ay sumasalamin sa pundasyon ng papel na ito sa unang bahagi ng kasaysayan ng simbahan at ang focus nito sa paggabay sa mga Katoliko. Ang mga titulong ito ay nagbibigay diin sa pamumuno, paglilingkod at pagkakaisa sa loob ng simbahan, hindi sa pangingibabaw o pagsalungat sa Diyos. Ika-anim na bahagi, pagbubunyag sa katotohanan tungkol sa bilang. Kahit nasubukan nating unawain ang maling lohika ng paglalapat ng Roman numerals sa isang pariralang Latin, ang paniniwalang ang Vicarius Filii Dei ay katumbas ng anim na raan animnapu't anim ay hindi tama sa matematika. Ang kalkulasyon ng Roman numeral, na kadalasang ginagamit upang suportahan ang paniniwalang ito, ay nakabatay sa mapiling pagbibigay ng halaga sa ilang titik habang binabalewala ang iba. Ang arbitraryong pamamaraang ito ay sumasalungat sa mga pare-parehong tuntunin ng kalkulasyon ng Roman numeral at lalong naglalantad sa kamalian ng argumento. Ang pagtatangkang pilitin ang isang numerong koneksyon kung saan wala naman talaga ay nagpapakita ng desperasyon na makahanap ng ebidensya para sa isang walang basehang paratang. Ikapitong bahagi, ang pastol ng simbahan.
Ang titulong Obispo ng Roma, isa sa mga pangunahing tawag sa Santo Papa, ay nagbibigay diin sa makasaysayang pundasyon ng Papasya. Ito ay nangahulugan ng papel ng Santo Papa bilang espiritual na pinuno ng Diocese ng Roma, kung saan si Apostol Pedro, na itinuturing ng mga Katoliko bilang unang Santo Papa, ay pinaniniwalaang pinatay dahil sa kanyang pananampalataya. Ang titulong ito ay nagbibigay diin sa koneksyon ng Santo Papa sa unang simbahan at sa kanyang responsibilidad na pamunuan ng komunidad ng mga Katoliko. Itinatampok nito ang papel ng Santo Papa bilang isang pastol na gumagabay at nag-aalaga sa kanyang kawan na napakalayo sa mga negatibong konotasyong nauugnay sa bilang ng halimaw. Ikawalong bahagi, lingkod ng mga lingkod ng Diyos. Ang isa pang mahalagang titulo ng Santo Papa ay lingkod ng mga lingkod ng Diyos, isang tawag na sumasalamin sa pangako ng Santo Papa sa kapakumbabaan at paglilingkod. Ang titulong ito, na unang ginamit ni Santo Papa Gregorio the First noong ika-anim na siglo, ay nagbibigay diin ng autoridad ng Santo Papa ay nakaugat sa paglilingkod, hindi sa kapangyarihan o pangingibabaw. Ito ay sumasalamin sa Kristiyanong ideal ng pamumuno tulad ng ipinakita ni Hesukristo na nagpakumbaba upang hugasan ang mga paa ng kanyang mga disipulo. Ang titulong ito ay lubos na naiba sa imahe ng halimaw sa Apokalipsis, na kumakatawan sa makamundong kapangyarihan at pagsalungat sa Diyos. Ikasiyam na bahagi, isang pamana ng pag-ibig. Sa buong kasaysayan, ang mga Santo Papa ay gumanap ng mahalagang papel sa pagsusulong ng kapayapaan, katarungan at pagmamahal sa buong mundo. Mula sa pagtataguyod para sa mga mahihirap at marginalized hanggang sa pagpapalakas ng dialogo sa pagitan ng mga relihiyon, ang papasiya ay palaging nangunguna sa mga pagpapahalagang pag-ibig, kapatawaran at pag-unawaan. Halimbawa, si Santo Papa Francisco ay isang masugid na tagapagtaguyod para sa pangangalaga sa kapaligiran na humihimok ng aksyon sa pagbabago ng klima at nananawagan para sa isang mas makatarungan at napapanatiling mundo. Ang mga pagkilos na ito ay sumasalamin sa tunay na diwa ng papasiya, isang diwa na nakaugat sa paglilingkod, pagmamahal at pangako sa kapakanan ng sangkatauhan. Ikasampung bahagi, ang kahalagahan ng katotohanan. Ang patuloy na alamat na nag-uugnay sa Santo Papa sa bilang na anim na raan animnapu't anim ay nagpapakita ng mga panganib ng maling impormasyon, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya. Nagsisilbi itong isang paalala sa kahalagahan ng critical na pag-isip, maingat na pananaliksik, at kahandaang makinig sa iba't ibang pananaw. Ang bulag na pagtanggap sa mga sensasyonal na pahayag ng hindi naghahanap ng mga katotohanan ay maaring humantong sa pagtatangi, pagkakawatak-watak, at maling pag-unawa sa mga katuruang panrelihiyon. Responsibilidad lapitan ang mga ganitong pahayag ng may katalinuhan na hinahanap ang katotohanan sa pamamagitan ng makatuwirang dialogo at pangako sa katumpakan.
Ikalabing isang bahagi, konklusyon, pagtanggi sa kasinungalingan, pagyakap sa katotohanan. Ang paniniwalang ang Santo Papa ay naugnay sa bilang na anim na raan animnapu't anim sa pamamagitan ng titulong Vicarius Filii Dei ay isang walang basehang paratang na nakaugat sa mga kamalian sa kasaysayan, maling pag-unawa sa wika, at maling interpretasyon sa banal na kasulatan. Ang mga tunay na titulo ng Santo Papa ay sumasalamin sa isang pamana ng paglilingkod, kapakumbabaan, at pangako sa pamumuno sa mga Katoliko. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga katotohanan sa likod ng paniniwalang ito at ang konteksto nito sa kasaysayan, maaari tayong lumayo sa mga walang basehang paratang at makisali sa makabuluhang dialogo batay sa katotohanan, paggalang, at pagnanais na magkaunawaan. Tanggihan natin ang kasinungalingan at yakapin ang kapangyarihan ng katotohanan na nagpapalakas ng pagkakaisa at pagmamahal sa ating paghahanap ng pananampalataya.